Ito pong nakikita natin dito sa ating likuran, ito po ay overpass na nagsisilbing simbolo sa boundary sa pagitan ng dalawang probinsya, Zamboanga del Norte at Zamboanga Sibugay. Ang rotondang yan, nagsisimbolo yan sa mga namatay noong inatake ang bayan na ito.
Nasa mahigit one hundred seventy-two kilometers ang naging biyahe natin para marating ang probinsya ng Sibugay.
Andito tayo ngayon sa Titay.
Ang Titay ang pinakaunang bayan ng Zamboanga Sibugay na dinaanan natin.
So far, maganda yung kalsada nila dito. Bukod sa four lanes, ay wala ding mga lubak-lubak. Ito yung, hindi ako nagkakamali, yung market nila. Mga ilang kilometro na lang ay mararating na natin ang Ipil. Buti na lang talaga at sumang-ayon ang panahon sa atin. Ayan o, napaka maaliwalas yung kalangitan. Palagay ko ay talagang good weather sa araw na ito. Ayan, dito pa lang nakikita ko na yung Obelisk Rotonda. Makikita po natin dito na yung kanilang famous landmark na Obelisk Rotonda. Sa ngayon ay inaayos ito. Ang rotondang yan ay ginawa para sa mga namatay nung panahon na inatake ang bayan na ito ng mga rebelde. Ang dami na nagbago sa bayan na ito. Ang daming mga improvements tulad nitong mga, mga malalaking tindahan para na itong isang syudad. Etong kalsadang ito, diretso ito papuntang Zamboanga City. Ayan o, makikita natin meron na pong Gaisano Grand Ipil. Dito rin sa bandang kanan natin, meron ding inaayos o ginagawa ata na bagong infrastruktura. May nakikita tayo ditong mga tinitindang marang. Sa palagay ko ay uh, season na ngayon ng marang kasi marami tayong nakikitang mga tinitindang marang dito. Malaki ang produksyon ng guma dito sa probinsya ng Sibugay kaya uh, normal ang mga ganitong uh, makikita natin na mga truck na puno ng guma. Tawag po daw dito ay doko. Yan o. Doko? Hybrid doko. Yung ito naman yung native, native ni native na lansones, one hundred ang kilo. Pwede na matilawan. Tilawans natin ha. Oh, matamis ba? Oh yeah. Tamis gid ay. Lordo. Tamis, tamis. Ilan ang itlog?
Nueve.
Maybe. Itong kalsada na binabaybay natin, ito ay diretso papuntang Naga hanggang Lakewood, Pagadian. Kas tayo dito, sixty-five lang to fifty.
So, andito tayo ngayon sa gilid ng kalsada kasi may nakita tayong gumagawa ng mga ganito. Nakalimutan ko kung anong tawag nito. Tatanungin natin kasi may nakita tayong mga gumagawa niyan doon sa baba. Kaya tara, puntahan natin. Uh, ma- ma'am, unsa ni yung barangay ni diri?
Tenan.
Tenan? Marami tayong nakikitang mga ganito. Unsay tawag ani nila?
Bagakay.
Bagakay. Diri ra ninyo ni gikuha.
Kuha sa bukid.
Ah, sa bukid pa.
Oh, bukid. Palit.
Agi palit pa ninyo.
Palit. Ginadlaw pa mi sa tawo.
Maginadlaw pa. Ah, okay, di niyo makaya no, kamo lang. Kaning unsay tawag na din ani, ma'am?
Sawali. Sawali.
Sawali na inig mahuman na. Tagpila ang isa king ani, ma'am?
one twenty ra na.
Ah, kung daghan kuhaon, pero kung isa lang one fifty. Napaka-interesting na malaman no na dito pala sa Ipil, isa sa mga hanap buhay nila, pinagkakakitaan nila ay paggawa ng ganito. Parang pangdingding ata ito sa bahay. Ayan o, actual na ginagawa ni nanay, sila po mismo ang gumagawa ng sawali. Pinupukpok niya yung isang piraso ng bagakay para maging ganito, maging flat siya. Ayan. Mura gini yung pagkakaroon yung panginabuhi.
Oo, mao ra ni among panginabuhi.
Ayan na. Welcome to Municipality of Naga. Tagjis. Ang isa, dua. Hmm. Kita ka sa akong vlog? <laughs> Hey, shout out no sa isa sa mga viewer natin dito sa Ipil. Kakaliwa tayo. Matagal na akong hindi nakauwi dito. Maayong adlaw. Mo ni pa Santa Clara no? Salamat. Dati nung maliit pa kami, kapag umuwi kami dito, di pa ganito yung kalsada. Kahirapan ng kalsada dito, maputik, malalaking mga bato. Pero ngayon, simento na lahat hanggang doon sa mismong bahay ng lola ko. So, ang iniinom po dito sa amin, yan to, kulapo. Kulapo po ang tirada dito. Ayan o. Ganito po ang sigarilyo dito, ayan o. Papel lang tapos nilalagay sa, may ilalagay na tabako sa gitna. Ikot-ikot ni Lolo.
Sigarilyo ang paliton.
Ganito ang yusi nila dito. Oh.
Kay doon naman ay chemical, daghan man ang chemical ng sigarilyo kani wala ni.
Oh, kana kay wala man na, pure man na pure.
Pwede man eh, pwede man eh, panambal mo sa kita tiyan, bulbot nimo sa bata.
Oh. Oh. Pa- Mm. Okay kayo. <laughs>
Oh.
thirty pesos lang ang kilo. Oo, di ba? Karo kamura nang huan eh.
Oo.
Ah, napakamura lang ng lansones dito sa amin. thirty pesos ang kilo. Pero pag bumili ka doon sa sentro ng Ipil, nasa one hundred pesos ang kilo.
Walang masagap na anumang internet data sa bahay ng aking lola. Kaya bumaba pa kami at naghanap ng piso wifi.
Taas, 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 taas. Oh yeah! Indot man yung dalan diri lo. Dali ra kita maabot ani lo. Ta. Nung bata pa kami, dito talaga kami madalas pumupunta kasi andito yung mga pananim ni Lolo. Yung mga prutas katulad ng saging, marang, lansones, at marami pang iba. Mais na ganito, violet ang color o brown. Mas mahal yan kaysa yellow at puti na mais. Wow! Daming pananim dito. Ayan oh, may tanglad. Alugbate. Tapos ito pa, sariwang sariwa, preskong presko, libre na gulay. Ayan oh, pako. Woo, mangunguha kami mamaya. Ito nga talaga yung daanan guys.
Napakaliblib at masukal ang dinaanan namin na halos wala ka na makikitang daanan o bakas na dinadaanan ng tao.
Ginagamit nila pangsaing. Pansit galing sa goma.
Kung wala tayong tour dito, mawa mawawala tayo kung saan tayo pupunta.
<laughs> Yan guys. Eh, nahulog. Agoy. Woo! Wala kaming lubid na dala. Ito lang basket dala namin. Mano-manong akyata na lang to. Ah. Okay. Oh.
Nung papauwi na, marami kaming nakitang mga ganito. Ang tawag daw nila dito ay laman. Ito ay ang mga inipon na latex na galing mismo sa balat ng gumang kahoy. Ganito ang tradisyonal na pamamaraan sa pagpapatigas ng latex. Para ka lang nag-iimbak ng tubig sa isang container. Pagkatapos ay hahaluan nila ng battery solution. Inaabot ng isang linggo ang ganitong proseso bago maging isang ganap na laman ang naipon at pinatigas na version ng latex.
Pagkatapos ng isang linggo ay kukunin na ito at ilalagay doon sa mga truck at i-deliver na sa factory. Kapag umabot na siya ng mga fifteen days, katulad nito na may berde na ang kulay, mas mahal na ang presyo nito sa merkado. Kasi mas matigas na siya kumpara doon sa one week lang na na-stock. No, grabe, guma. Iwan yung mga gumahan?
Ah, dili. Nag nag-record ra? <laughs> Ah, wow, iti, kita nyo, napakaraming puno ng guma dito. Magkabilaan yan. Maliit lang yung distansya nila sa bawat isa.